Kapitulo 1. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibak. Kundi ang kanyang kasiyahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. At siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon naman ay hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ay na itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa paghatol, ni ang mga makasalanan man sa kapisanan ng mga matuwid. Sapagkat nalalaman ng Panginoon ang lakad ng mga matuwid, ngunit ang lakad ng masama ay mapapahamak. Awit Kapitulo 2. Bakit ang mga bansa ay nanggugulo at ang mga bayan ay nangagambala ng walang kabuluhang bagay? Ang mga hari sa lupa ay nagsisihanda at ang mga pinuno ay nagsasanggunian laban sa Panginoon at laban sa kanyang pinahiran ng langis na sinasabi, "Lagutin natin ang kanilang tali at ating iwaksi ang kanilang mga panali sa atin." Siyang nauupo sa kalangitan ay tatawa, ilalagay sila ng Panginoon sa kamutyaan. Kung maggagayo'y magsasalita siya sa kanila sa kanyang poot at pababagabagin sila sa kanyang malabis na sama ng loob. Gayon may inilagay ko ang aking hari sa aking banal na bundok ng Sion. Aking kasaysayin ang tungkol sa pasya, sinabi ng Panginoon sa akin, "Ikaw ay